Iba't ibang kilos protesta laban sa Marcos Junior Administration muling sumiklab. Ang detalye ng balita mula kay Kamar Almar Porsuelo.
Natapos na ang inaabangan na Trillion Peso March Movement nitong linggo. Ang nasabing rally ay inorganisa ng mga makakaliwang grupo. Pero ang inaasahan sanang malaking rally ay hindi napuno ang Rizal Park Luneta sa Maynila. Ayon sa ibinigay na datos ng Manila Disaster Risk Reduction Management Office, nasa tatlong libong individual lang ang lumahok sa nasabing rally sa Luneta. Dakong alas dose ng tanghali, nagmarcha ang mga rallyista papuntang Mendiola, ngunit libo-libong pulis ang humarang sa kanila. Ayon kay Department of Interior and Local Government o D I L G Secretary Jonvic Remulla, gagawin nila ang lahat ng paghahanda, maprotektahan lang ang Malacanang.
We will always protect the, we will always protect Malacanang.
Kahit na nakatanggap ng malulutong na pagmumura mula sa mga rallyista, tanggap naman ito ng kalihim dahil kasama anya ito sa kanyang trabaho.
Hindi! Wala. Kasama sa politika yan. Di ba? Kasama yan. Kasama yan. Okay lang yan. Okay lang yan. Pero tao lang tayo. Pero uh, so far, okay. Okay lang sa akin. Nakita nyo, may minumura ako kanina. Okay lang. Kasama yan.
Samantala, sa EDSA Shrine Ortigas naman, nagtipon-tipon ang iba't ibang grupo upang ipaabot sa kasalukuyang administrasyon ang kanilang pagkadismaya dahil umano sa talamak na korupsyon. Ayon kay former Presidential Anti-Corruption Commissioner at former TESDA Consultant Attorney Manuelito Luna, nababagalan sila sa usad ng investigasyon patungkol sa flood control scam at hindi rin anya sila kontento sa mga tila maliliit na isda na iniimbestigahan. Gayong malinaw naman anya ang mga pangalan na tinutukoy ng mga testigo at ebidensya.
Eh, well, alam naman natin na kailangan dapat may managot at hindi tayo titigil hanggat yung mga big fish at saka mga masterminds ay mananagot. Kasi ang nangyayari ngayon, ang nakikita natin, mga small fish pa lang ang kinakasuhan, inimbestigahan. Kahit yung mga kongresista, hindi pa nga kinasuhan eh. Although merong, merong rekomendasyon ang I C I na sila ay tawagin at kasuhan din sa ombudsman. Pero para sa amin, hindi sapat yun eh.
Dagdag pa nito, hindi biro ang dami ng bilang ng mga sangkot sa korupsyon ngayon. Napawang mga halal pa anya ng taong bayan ang nasasangkot, kaya marapat lang anyang bilisan ng pamahalaan ang ginagawang investigasyon sa korupsyon.
Sa dami nila, dapat eh, mabilis yung proseso. Dahil kung dahan-dahan tayo, it will take a lifetime eh.
Habang sa Liwasang Bonifacio naman, iba't ibang grupo ang nagtipon-tipon upang ipanawagan ang kanilang pagnanais na bumaba na sa pwesto bilang Pangulo si Ferdinand Marcos Junior Ayon kay Mussolini Lidasan ng Save the Philippines Coalition, marapat lang na sila ay lumabas para magprotesta upang iparating hindi lang sa kasalukuyang administrasyon kundi pati na rin sa ating mga kababayan ang ginagawang katiwalian ng gobyerno.
Uh, una-una, kailangan natin iparating sa bawat mamamayan yung katiwalian na ginagawa ng gobyerno natin. Flood control, yung insertions at iba't ibang Corruption nag, uh, meron sa B B M administration.
Binigyang diin ni Lidasan, hindi sila natatakot na makulong o ipakulong sa kanilang panawagan na mag-resign si B B M sa pwesto. Paliwanag dito,
Well, alam po natin na sa batas may freedom of speech. Ang, ang ibang gobyerno nga, ang mga parliamentary form of government, kapag ang chief minister nawalan sila ng uh, trust and confidence, pwede nila nang tanggalin. Sa atin, pwede rin ganoon. Pwede natin patanggalin ang isang presidente na allegedly drug addict.
pagkatapos nito ay tumulak naman ang grupo ni Lidasan sa Mendiola at doon nila ipinagpatuloy ang kanilang kilos protesta. Dakong alas singko ng hapon, payapang nag-disperse ang mga rallyista at idineklara ng National Capital Region Police Office o N C R P O na naging generally peaceful ang nangyaring kilos protesta kahit pa ito'y ginawa sa iba't ibang lugar sa bansa. Sa ngayon, isa lang ang malinaw, hindi umano titigil ang ating mga kababayan na magpunta sa kalsada hanggat hindi napapanagot ang mga tunay na nasa likod ng pagkamkam sa pera ng taong bayan. Para sa Diyos sa Pilipinas, kung mahal, Almar Forsuelo, S M N I News.